Philippine Consulate General naman sa Hong Kong, patuloy pa rin ang on-the-ground operations matapos po ang malaking sunog na sumiklab dyan. Bayanihan spirit naman ng mga Pinoy nangibabaw. Kaugnay niyan, may nakalap pang report ng Bombo Radyo Gensan.
Patuloy ang on-the-ground operations ng Philippine Consulate General sa Hong Kong para matunton ang iba pang mga Pilipinong biktima ng malaking sunog sa residential complex sa Tai Po. Sa panayam ng Bombo Radyo Gensan, inihayag ni Cherry Tagnong na kinumpirma naman ng Konsulada ng Pilipinas na may isang Pinoy na nasugatan sa sunog at may isa ring nawawala. Sa ngayon, dalawampu't apat na overseas Filipino workers na ang natunton ng Philippine Consulate. Sinabi ni Tagnong, mabilis ang pagtugon ng gobyerno ng Hong Kong upang matapos na ang malaking sunog. Anya, ang mga Pinoy naman doon ay nagbayanihan sa pagbibigay ng mga pagkain at gamit sa mga inilikas mula sa building na ngayon nasa evacuation center. Nagpapatuloy ang usok mula sa mataas na residential building. Nabatid na tinatayang nasa mahigit four thousand katao ang naninirahan sa naturang public housing sa naturang lugar.
Ano kasi sila dito eh, yung ang gobyerno ng Hong Kong is sobrang ah, kumbaga bayanihan sila, tulong-tulong para ma mabilis matapos tong ano. Saka may mga mga kababayan at saka yung mga residente na tumutulong, magbigay ng pagkain, gamit. Ganun.
Okay.
Tulong-tulong sila.
Yan ang ulat mula rito sa himpilan ng Bombo Radyo Gensan. Ito si Bombo May Declaro, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one source of news and information. Basta Radyo, Bombo!